So yung mga kasama namin kaibigan ko, yung isa namin kasama ay nandun na sa kanyang friend. And buhat-buhat na niya yung kanyang anakins. Oh my God. So naka-ready na rin yung sandalyas ko na nabibili lamang sa TikTok. Ayan. Oh my God. So pagka gusto nyong mag-avail sa TikTok, very affordable lang and yes, komportable yung sandalyas ko na ito. Kaya maganda siya for travel. And of course, wala ka nang alalahanin, no? Kasi nga, sobrang comfy. Magaang lang siya. And bagay na bagay dito sa room namin. Oh. So, ito yung pinakamalaking TV dito sa room namin. And hindi namin pinapaandar kasi wala nang bata. Wala nang magkokomelon dito. And yung mga tubig namin, mga friend lalo, ay naubos na rin namin. And itong ref dito sa baba, nadalhin na rin siguro namin ito. <laughs> Ay! And meron na rin kabayo dito, tsaka fire extinguisher. No? So yung CR namin, mga friend lalo, hindi na ito maano, wala nang itsura to. So sa mga maglilinis dito, and good luck. And
May pasabog ang bibigay ko.
<laughs> May iniwan kami dito sa labas.
May iniwan kami 500 pesos for the cleaner.
Yes, meron kaming pahalipay, no? Sa mga maglinis dito, merong 500 pesos dito sa loob.
Oo.
Kaya mag-email lang kayo sa amin na pag matanggap nyo kasi merong additional na 500 ulit. <laughs> And ito yung bed namin, mga kaibigan ko, ay hindi na may tsora. Ay, lamig. <laughs> Pati yung mga gamit namin dito, mga kaibigan ko, na mga water heater, yung lampshade. O, di ba sobrang ganda? Ah. Oh. Ah! Makaalis na nga. <laughs> Guys, ito yung cortina namin. Hindi talaga namin is inaano ko ginaganyan. Kasi sobrang dilim. So, kailangan ganyan lang siya. Para kung ano yung ginawa namin dito sa loob, makikita kami doon sa kabilang building. Di ba?
Kung pinapatay ka.
<laughs>
Isa ko ng buwan ni. Ang kitol ko. Pinitin sa atin mi.
Bakla, 11 na.
Tara na.
So, makaalis na kami ngayon, mga friend Lalo. And, Lord, ingatan niyo po kami sa aming biyahe.
Gabayan.
Gabayan niyo po kami and sana po ay safe ang aming paglalakbay today. Thank you. Oh my God, Cebu!